Hey guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay pag-uusapan natin ang mga ten codes na kadalasan or common na ginagamit natin kapag tayo ay nasa duty, no? So disclaimer na mga five nine, ang uh, video ito ay uh, para po doon sa mga baguhan nating mga five nine or kahit na sabihin natin mga datihan na five nine na hindi pa gaano biyasa or hindi pa gaano alam ang mga common na ginagamit nating mga ten codes kapag tayo ay nasa duty. Okay? So siyempre mga five nine, bago po yan, intro muna tayo. So yung mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report. At syempre tungkol sa mga trabaho nating mga security guard na pwede po natin gawing uh, reference or uh, mapagkuhanan po natin ng konting kaalaman habang tayo ay naka-duty sa ating mga area of responsibilities. Okay? So siyempre mga five nine, bilang isang security personnel, kahit pa paano ay dapat marunong tayong gumamit ng uh, radio or ng mga ten codes para kaya in case na malagay man tayo sa mga area or mga pwesto na kailangan talagang gumamit ng radio, ay uh, meron na po tayong idea at meron na tayong konting kaalaman. So mga five nine, ito yung unang uh, ginagamit natin kadalasan na mga ten codes kapag tayo nasa duty. So ito po yung seven four. So ang ibig sabihin ng seven four is negative. Okay? So then next po is yung ten four. Ibig sabihin naman po is positive. Okay? Then uh, next po is yung ten nine. ten nine. So ibig sabihin po ng ten nine is repeat. Then yung uh, ten six, ibig sabihin naman po is busy. Okay? Then uh, next po is yung eight seven. So ibig sabihin na eight seven, lady or babae. Then six seven, ibig sabihin po is lalaki. Okay? So pag sinabi naman po natin two six, so yan po yung tinatawag natin na subject. So two six po ang tawag dyan. Okay? Then uh, seven six, so ibig sabihin po is proceed or uh, pupunta ka dun sa area kung saan yung uh, tinatawagan ka. Then uh, two zero. Yeah, so ibig sabihin naman po ng two zero is yung post mo or yung pwesto mo. So pag niradyohan kayo seven six two zero, so ibig sabihin pumunta ka dun sa uh, area niya. So depende po yun sa paggamit po ninyo. So next po is ten eight. So ibig sabihin po ng ten eight mga five nine is monitor or uh, monitoring, no? So next po is one eight. So pag sinabi naman po natin one eight is record or ilista or isulat, no? So next po is yung one six. So kadalasan din po mga five na ito nangyayari sa atin, no? Pag sinabi natin one six is problema. one six, problema, okay? So ito mga five nine is pinaka-common din, three seven, no? Dapat alam natin to. So pag sinabi natin three seven is pagkain or kakain. So yan po ang ibig sabihin mga five nine, no?
So next mga five nine is yung nine six. So pag sinabi natin nine six mga five nine, ito yung mga manager or mga boss natin sa ating uh, mga pwesto or kahit sabihin natin sa ating mga agency. So nine six po ang tawag doon, okay? So next po is four zero. Pag sinabi natin four zero is roving or magkanda ka ng uh, roving inspection or mag-ikot ka sa inyong area of responsibilities. Okay? So next po is five five. Pag sinabi natin five five mga five nine, ito yung ilaw. So pag sinabi sa inyo na radyo kayo, pabukas ng five five, so ibig sabihin po yun, ilaw yon. Okay? So next po is yung seven nine. So pag sinabi natin seven nine, deactivate or patay or patayin, no? So ibig, yan po ang ibig sabihin ng seven nine. Okay? So next po is yung three six. So pag sinabi ng three six mga five nine, yan po yung uh, tinatawag natin na time or oras. So three six po ang tawag doon. Okay? So next po is yung four two. So pag sinabi natin four two, check out or alis or umalis. So tawag po yun is four two, yung tin code sa tawag natin doon. Okay? Then next po is yung four five. Pag sinabi naman natin four five, four wheels yon or sasakyan or uh, car or kotse. So tawag po yun is four five. Pag sinabi naman po natin four six, ang ibig sabihin nun is motorcycle, four six. Okay? Nakalas na yung mga five nine is ito yung uh, pangunahing pangangailangan talaga natin kaya tayo nagtatrabaho. So ito yung tinatawag natin na one oh three. Pag sinabi natin one oh three mga five nine is pera or money. So siyempre kailangan natin magtrabaho para meron tayong one oh three, para may pambili tayo ng three seven sa ating uh, pamilya or sa ating uh, pansariling uh, pangangailangan, di ba? So yun po yung mga common mga five nine na ginagamit natin na mga tin codes kapag tayo ay nasa duty. So kahit yan lang po mga five nine ay ma-memorize ninyo or uh, makabisado ninyo. So advantage na po kayo kapag uh, mapwesto kayo doon sa mga area na gumagamit sila ng two-way radio. So napaka-importante po yan mga five nine, no? Kahit papano ay uh, meron tayong alam pagdating sa tin codes para kahit papano hindi naman tayo nga nga pag uh, once nalipat tayo or uh, makapag-apply tayo sa medyo magandang agency na madalas po ay gumagamit ng radio. So So yun mga five nine, sana po ay kahit papano ay nabigyan ko kayo ng konting idea at konting kaalaman, lalong-lalo na po doon sa mga baguhan nating mga five nine at uh, hindi pa gaano bihasa kung paano gumamit ng tin codes or yung mga tom or yung mga common ten codes na ginagamit natin sa ating uh, pag-duty or sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So yung mga five nine, uh, kung nakatulong po sa inyo ang video ito, sana po ay huwag niyo pong kalimutang uh, mag-like, and of course mag-share, and of course mag-comment sa ating uh, comment section sa baba, mga five nine. At syempre, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At uh, syempre, hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod pa nating i-upload. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.